Good day, mate! Nagbabalik na naman tayo. For today's video, mamamalengke naman tayo sa Rooty Hill. Samahan nyo kami. Sa Rooty Hill nga kami namamalengke kasi maraming Filipino food dito. At the same time, fresh pa yung mga karne. Hindi tulad sa dati namin pinamamalengkehan, may mga amoy na. So dito nga, pababa na tayo ng train. thirty minutes nga siguro yung biyahe namin mula sa Lidcombe hanggang dito sa Rooty Hill. Kung mapapansin nyo nga, meron kaming daladalang maliit na cart. Mura nga lang rin pala nilang nabili yan, twenty dollars yung isa. Pero sulit na rin kasi palagi namin nagagamit para hindi namin magbuhat kapag mabibigat yung mga bibilin namin. Nakababa na nga kami dito ng Rooty Hill. Wala nga palang gate dito katulad ng ibang suburbs. Pero kailangan pa rin nating mag-tap, syempre. Pagka-tap ko nga dyan, medyo nagulat pa ako kasi kumaltas ng six dollars, napakalaki. At need nga nating sumakay ng elevator papunta sa taas tapos bababa uli. Pero ang kagandahan naman dito, malapit lang sa station yung market na bibilan natin. three minutes walk nga lang kaya hindi tayo mapapagod. At the same time, di na rin tayo mahihirapan pagpapauwi kasi malapit nga lang. At andito na nga tayo sa sinasabi kong pagbibilan namin. Palagi kami pumupunta dito, andyan lagi si Tatang. Bumili kayo dyan, puro Filipino food yung tinda niyan. Nagtitinda nga pala siya ng mga puto tapos mga balot. Ewan ko kung ano yung ibang tinda niya pero marami siyang tinda dyan. At nakapasok na nga tayo, kung makikita nyo, ayan, puro pang Pilipino talaga yung mabibili natin dito. Yung mga nagtatrabaho nga rin pala dito, puro Pilipino rin. Mababa nga rin pala yung presyuhan dito, parang wholesale, kaya goods na goods kami. Ang bibilin nga pala natin dyan, gulay, saka mga delata, karne, saka mga ibang frozen. Nakachamba nga rin pala kami dyan ng Lucky Me Noodles na beef saka yung chicken. Kadalasan kasi ubos lagi. Puro mga Pinoy kasi saka mga Pinay yung namamalengke dito. Namimiss siguro nila yung noodles sa Pinas kaya yun yung lagi nilang pinapakyaw. Nakakuha nga rin pala kami dito ng mga condiments brand ng mga Pinoy. Katulad ng mga Mama Sita, syempre hindi mawawala yung mga bagoong. Pahirapan din kasing kumuha dito ng mga bagoong, lalo na sa ibang store, hindi naman nila alam yon. At yan nga, kumukuha na si Kay dyan ng mga batutay, yung mga longganisa ng Cabanatuan. Dito nga rin pala kami nakakabili ng tender juicy hotdog. At ang hindi nga namin makakalimutang bilhin kapag pupunta kami dito, syempre yung chicharong bulaklak. Tapos mga fresh na karne, yung mga tinitinda nila dito. Kapag namamalengke nga kami dito, umaabot din ng isang buwan na mahigit. Katulad na lang nung huli naming palengke dito, inabot ng forty-nine days bago uli kami nakabalik. Wala na rin kasi kami masyadong time kapag ka ganon. Siyempre, babad na babad sa trabaho para meron ulit tayong pambili sa susunod. At saka, ang isa pang problema namin, hindi nagtatagpo-tagpo yung oras namin. Ayan, kung makikita nyo nga, tatlong cart agad, wala pa yung meat saka yung poultry products dyan. At inabot nga ng eight hundred dollars yung pinamili namin dyan. And then after namin mamili, rumekta agad kami dito sa Mama Lor. Tapat nga lang rin pala to ng pinagbilan namin. Ito nga rin pala yung kainan ng mga Pinoy dito kapag pupunta ka ng Rooty Hill. Bukod sa napakasarap na tinapay, napakarami rin nilang pamimilian na ulam at pwede ka rin magpaluto. May mga ino-offer nga rin pala sila dito na isang ulam, isang kanin, dalawang ulam, isang kanin. Sa halagang fifteen at eighteen dollars lang. Panalong panalo din yung mga lutuan nila dito. Kuhang-kuha talaga nila kung paano magluto yung mga Pinoy. At dito nga namimili na tayo ng kakainin natin. Ang pinili ko nga pala dyan, dinuguan, syempre. Si Esme naman, na-miss niya daw yung tilapia, kaya yung pinili niya dyan yung tilapia. Yung pinili naman ni Jazz dyan sa Kanikay, yung adobo na medyo matamis, saka yung kalabasa. Nagpadagdag na nga lang rin pala kami dyan ng isang platter na pansit. At eto na nga, sinerve na yung pagkain natin, kaya naman chibugan na. Hindi nga namin ini-expect dito yung pansit, sobrang dami pala. Siguro nga kung tatansyahin ko, good for six person. Every time nga na mamamalengke kami dito sa Rooty Hill, lagi kaming dumadaan dito para kumain. Medyo expensive nga lang talaga. Kasi kapag magbabayad na kami, umaabot din ng hundred twenty dollars. So napakalaki na nun. Puro mga Pinoy nga rin pala yung mga nakakasabay natin dito lagi. Last time na kumain naman kami dito, meron ding ibang lahi na nagtry ng pagkain nila at nasarapan din nung pinapakinggan namin. So kung yung ibang lahi nga nasasarapan, kami pa kayang mga Pinoy na ito talaga yung panglasa natin. At ang una ko nga tinikman dito, syempre yung pansit. Ang nakakamiss nga lang kapag kumakain ng pansit dito, yung kalamansi, kasi puro lemon yung gamit namin dito, madalang kasi yung kalamansi. Iba pa rin talaga kapag sa kalamansi nasanay. Matapos nga nating chibugin yung pansit, sinandukan na tayo ni Esme dyan ng kanin. At titikman na rin natin yung dinuguan dito. Para sa akin, solid naman lahat ng pagkain nila dito. Hindi rin kasi kami makahanap ng dugo ng baboy dito kasi minsan sa mga butchery lang makukuha yon. Kailangan mo pang orderin bago ka makabili. Kaya naman kapag nakakita kami ng mga Filipino food, talagang dinuguan agad yung una kong ino-order. At ayun nga, sabi ko nga, napakadami talaga ng pansit kaya hindi namin naubos. Humingi na lang kami ng takeaway container. Uulamin uli natin yan kinabukasan para hindi masayang. At kung hanggang ngayon nga nanonood ka pa sa video natin, pakilike and share naman para ganahan pa tayong gumawa ng video. Pasensya na kung madalang tayo mag-upload kasi sobrang busy sa trabaho. Pero kapag day off natin at nakasingit tayo, gagawa ulit tayo ng maganda-gandang video. Gusto ko nga rin pala magpasalamat sa mga nanonood at lalong-lalo na sa mga nagsishare ng video natin. Huwag kayong magsasawa. At hanggang dito na nga lang, papauwi na kami. Bye-bye! Kita-kits ulit sa susunod na video.